Hello! Magandang umaga po sa lahat. Mapagpalang araw. Guys, kung napapansin nyo yung aking view sa likuran, siguro na alam nyo kung saan ito. Ano, tayo po ay dadalaw kay ta uh, Tatay Joselito. Ayan, na-miss ko tuloy si Tatay Joselito. Ayan, so alam niyo na kung saan. Dadalaw po tayo sa kanila kahit wala na si Tatay Joselito. At nandun naman po si Nanay Flora, yung kanyang asawa. Ah, subukan po natin pumasyal sa kanila na hindi niya alam. Yan, guys, samahan niyo po kami sa pag-ayuda or pagkumusta kay Nanay Flora. Siyempre, meron tayong kasama ang aking kabilog. <laughs> Shout out!
Shout out everyone!
Shout out! Shout out, guys! Tara guys, samahan niyo po kami. Yan. Ito po ay lugar ng San Isidro. Yan. Kung saan tayo madalas noon na nag-aayuda sa ating Tatay Joselito. Ah, dito po tayo. No? Ah, ah, kukumustahin lang po natin kung ano po yung kalagayan niya. Ah, dahil nag-iisa na lang. Pero may mga kaantabay pa naman siyang apo. Kaya ito yung nakaraang bagyo. At alam naman po natin ang, oy, hello! At tapos ah, ang sitwasyon ng kanilang buhay at ang kanyang bahay. No? Yun, tara. Di ba yan? Sa nung nakakaalala sa lugar na yan, di ba? Nakakamiss din. Pero ayokong maalala yung lagi ako nandito dahil dyan kay tatay. Na syempre, naging parte na yan ng aking buhay sa isang taon na pagbablog natin sa kanya. At sa kanila tayo nag-umpisa bilang isang charity vlogger. Kaya masakit kahit papaano sa atin. Lahat ng mga viewers na sumubaybay sa buhay ni Tatay Joselito, lalo na yung mga nagmahal sa kanya, mga sponsor. Gaya ni Ate Marley Guazon, Ate Violeta, at Mami Susan, di ba? Siyempre, kay Tita Irma, at ang ating mga katanod. Siyempre, mga viewers na rin. So, malapit na tayo, guys. Alalay na lang. Uh, antabay, antabay, para, para. Dito na po tayo. Ay, liko mo dyan sa mga halaman na yan. O, kahit hindi mo na iliko. Andito na po tayo yan. Oh. Hanapin natin si tatay. Tatay, Joselito. <laughs>
Ano ba pa partner?
Hindi, sige. Wala tayong tatawagin ngayon, tatay. Ang tatawagin natin ngayon, nanay. Yun, oh, di ba, nandiyan, hindi nawawala. Sabi ko nga sa inyo, para lang akong bulaklak. Bulaklak ng gumamela. At nandyan pa rin ang mga orchids. Hanapin ko ngayon yung sili. Nagalis ng face mask at sobrang init. Nanay! Wala akong tatawagin tatay. Nanay. Nandiyan si nanay. Oh. Ayun.
Na, nag-ayos kami bubong.
Wow, poging-pogi si nanay ngayon ah.
Nag-ayos kami bubong.
Nag-aayos po kayo ng bubong.
Nan.
O baka nandito si tatay. O tay! <laughs> Labas!
Pinagkukungan ni pansamantala.
Yan, okay. Kumusta naman po kayo dyan?
Nabasa kami kagabi.
Bakit umulan na naman?
Umulan baga malakas.
Ay, hindi ko na ho namalayan iyon. Ba't ang sarap na ho ng aking tulog? Pa-bless muna ako.
Ay, <laughs> ang dumi po.
At matagal ako hindi. Sige ho.
Salamat. Salamat.
<laughs> Yan, ito. Sino na kami sa lugar na to? Siyempre, mga viewers natin. Oh.
Inarayos ko na ang na ano ako.
Sino nag-ayos? Ay, talaga.
Nangihina nga ni ako. Pagod ako.
Ay, siya, pahinga muna naman.
Pagod ako maray. <laughs>
Pahinga lang at hindi ho pwedeng pwersahin ng katawan. Akala ko ga sa inyong apo.
Ka, ma, siya ang tigahawak at ah, maliit.
Ah, itong apo niyong maliit. Si J J. Oh my God. Wala bang ibang ano na pwedeng, walang ibang, kayo lang talaga?
Ayan, dalawa. Wala. Wala.
Oh my. Grabe ano. Nasaan ba si tatay kasi ayaw mo pabangunginin dyan?
Kahapon ito. Kahapon ginawa ko.
O, tignan natin, oh. Kumusta na po? Kumusta?
Pasok na po na itong mga.
Kumusta ho ang ating buhay-buhay? Wala akong sisigawan ngayon, tatay.
Wala. Ayan po, inayos.
Kundi nanay. Ay, yan ang ano. Ah, nailagay nyo na.
Ang po, tsaka yan.
Tapos putik. Ay, Diyos ko.
Kasi pinasok yan, di, ito, ito pinasok yan dyan.
Tubig.
Ng hangin.
Ah, pero hindi naman po kayo inabot ng malakas na tubig, malaking tubig.
Nung una yung Christine siya.
Ay, siya.
Pero yung, ay, nag, ang, nag, ano yan,
Hanggang saan po? Ay, abot dyan. Paano kayo? Saan kayo nag, ano?
dito lang.
Ay, hindi naman, ano.
Hindi man, papunta naman dyan yung tubig.
Mm-mm. Oh, sino nakaalala dyan? <laughs> Sino nakaalala dyan?
Ayan, nakita mo.
Nakatawa, oh.
Nakaaalala, hindi pa ako naka,
Hoy, siguro nakatawa ka. Alam mo, ano, nadarating ako, no?
nag-ayos. Pasok na.
Ay, ang pogi, oh.
Nag-ayos ako ng ano. Kaya hindi pa ako nakakaayos dyan sa loob.
Mm. Napagod ka ng humiga, kaya diyan ka na lang. Dati kasi yan, ah. Dito natin naabot ang ating tatay.
Sige na.
Ano, alam niyo naman. Okay, so wala siya nakahiga.
Wala po.
Ay, na, napagod. O, yan, umupo na lang. O, diyan ka lang, ah.
Ayan. Yung iba pinakuan ko.
Yeah. <laughs>
Oh, tinilagyan ko na lang ang ibang kahoy, oh.
Dapat, pasensya na ho kahapon kami ho ay may inasikaso.
<laughs> Ay, sige lang.
Ano, ito po pala ang nilipad ng bagyong hangin niya, si Pepito.
Oo, sige. Nabasa kami kagabi.
Ay, mm-mm.
Yung Christine ang grabe din.
Ang Christine ang nagpasira o yung kay Pepito?
Parehas, dinubli lang yan.
So, lagi nyo lang inaayos.
Oo, lagi lang.
Oh my God. Ang hirap ng walang mga katulong dito.
Ang, ang hirap na.
Oh, meron man siyang anak, pero siyempre yung manugang niya, ang inuuna ay hanap buhay.
Malayo.
Ano?
Hanap ko, yan nga.
O ngayon, wala siyang mga apong binata, kaya itong mga kabataan, ayan o, Ayan, o tignan mo.
Wala daw, wala daw pambaon ang Mga anak, kaya
May hagdan, katunayan, kabababa lang pala ni nanay dito sa hagdan na tinaayos niya.
<laughs>
Ang taga-abot ay yung kanyang apo.
yung maliliit. Ang iingay nga namin, uh, imbis na makatulog.
Mm. Para ang ano, ano naman po ang na, kumusta naman kayo?
Nasa tabi lang ako. Hindi ako nag-alis dito talaga.
<laughs> O paano na yung ano, yung pang araw-araw niyo pong ano, dati lang
Na ano, yung maestra dyan sa, dyan sa baba, binibigyan ako minsan kanin.
ay naabot-abotan man lang.
Inaabot-abutan ako.
O, kasi sa
Nang, yun nga pagkabagyo kanin binigay sa akin, tsaka ulam na munggo.
hmm.
Luto na dinala kasi hindi daw ako makakaluto.
Nanay, ikaw ga, kung alimbawa i-recommenda kita dun sa kumari ko na magbalot ng candy, gusto mo?
Ay sige po, matrabaho ako.
Magbabalot lang ng candy, ano?
Matrabaho ako pag
So isa-isang araw po aking papasyalan yung kanilang gawaan ng candy. Yung yema, alam mo po yung yemang pokpok kung tawagin ay yung brown na tigpipiso.
ay,
O, meron po yung kakumari ko at baka pwede kitang irekomenda.
mm, ma, matagal na nga ako naghahanap talaga para may pang araw-araw ako.
Kasi nay, yung siguro yung pakikipaglabada, hindi mo na kaya eh, no?
Sa pambayad sa tubig, sa kuryente.
Hindi.
Kaya ko pa man.
Ay, hindi mo na kaya yung maramihan.
Umalaba. Mm, yun nga, maramihan.
Sa sitwasyon po at ano, tingnan, tingin daw ang kamay mo, nay.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo ang kamay ni nanay, ah.
Grabe.
Hmm.
Pati ulo ko madumi. <laughs>
Sabi ko nga kila tita, tita, ang hirap eh, ang hirap kung magpabalik-balik ako kay, pasensya na po nanay, no, kung hindi man, kasi ako ho ay paalis-alis, so po, alam ko naman po at naunawaan niyo din ako, ano, tunay na ako din eh, na, kung kayo po ay,
Ay, sige lang, hindi man ako na. Grabe, ah. Ilang araw na ako nag-aayos. Natatakot man ako na, ka, kasi yung Christina, dulas ako dyan sa taas.
nadulas kayo sa taas, wala ba kayong pwedeng pamangkin na pakiusapan?
Mabuti hindi ako nahulog, nakahawak.
Wala.
Ay, mabayad.
Sa bagay, kada galaw ngayon eh, may bayad eh.
Wala akong ibabayad kasi. Kaya gusto ko magkatrabaho.
Mm. Sige nay, kung halimbawa man, kakausapin ko, tatawagan isang araw, kahit, kahit, ano, o pe, kung mala, baka pwede ka daw mag-stay in para, kasi nasa Alawihaw.
Paki ano nga, para may pang araw-araw. Pati ako. Ay, pwede nga.
Alawihaw. Oh.
Nalalakad ko nga itong Kamambugan at ano, ito, nung Badinit, nalalakad ko yan, balikan.
Ay, hindi ma, hindi. Pakiusapan natin kung pwede ka mag-stay in. Mm.
Layo po ah. Para makahingi lang. Minsan po, bigas, pagkain.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, sila Juby po, anong wala, wala talaga silang may, ano, nasira din ang bahay nila.
Ay, nagbagsak na masyado yung bahay.
Bahay nila, o saan sila lumipat naman?
Ay, naki, ay, ko kung saan sila. Basta't ako yung
Hindi pa, o sarili nyo, ano, o, ba?
sarili ko ang inuna ko.
O, isa sa tama eh, nanay.
Oo nga, tama naman po.
Tama eh, nanay, kasi sila nga, eh, sarili din lang ang inuuna nila, ano.
Mabuti sila malakas pa. Ay ako.
Mm. Tama po yan. At na, kumusta ko din lang po. Siyempre alam ko din naman ang buhay nila, ano.
Oo, yun na nga. Eh, wala naman ako.
Mm, mm.
Hindi ako na, Ang kaya
Konti pong dala. Babes, paano na yung konti na? Konting ayuda man lang po. Galing pa rin po to sa mga katanod. Ano? At syempre kahit papaano po, meron po tayo ditong bigas, dilata, at pang mga kung ano-ano po ito. Yan. Ay bibigay natin kay nanay. At nung kailan ho, kinumusta rin kayo ni, ni Mami Susan.
ay, salamat.
Ni kinumusta kayo kaya lang, uh, minsan may nararamdaman na rin yan, hindi nakakaano, no?
<laughs> May sa edad na din.
Oo, uh, sila Tita Irma, kung nangumusta din, sabi ko, Tita, sa sobrang busy ko, hindi talaga ako nakakapunta.
Sabi sa barangay, mabisita daw. Sabi ko, kailan pa, nababasa na kami. Kaya ginawa ko na.
Ah, pinaano niyo yun sa barangay.
Pinaki, pa, sabi ko, papakita ko.
Ba't ang, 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 ang kupad ng aksyon, pero nung sila ay nagpapaboto, ang bibilis, madaling araw pa ng ano na ano.
Wala. Yun nga, kay hindi, kung hindi pa si gobernador.
Patawad po sa pagsalita ng ating mga kababayan or ako, 'di ba? Hindi naman syempre, alam nila galing sa kalamidad.
Kay gobernador lang kami nagkakaliga.
Alam nila na kailangan sila ng mga kababayan nila, 'di ba?
Wala na nga ni.
E sana alam naman nila na wala ka ng asawa, nag-iisa ka.
Wala, wala akong trabaho.
Di sana unahin muna na yung mga kagaya ninyong senior.
Ay, mga kamag-anak nila ang ina.
Aksyonan. Mm, aksyonan kayo kasi kayo yung nagpaano eh, nagdala eh, 'di ba? <laughs> Kayo yung nagpaano.
Kaya yun parang sila magulang ng pag talagang ano, mahingi ako.
Oo.
Nagpara, naggising ako, nagtabing ako ng kumot.
Mm. Buti na lang to si parting ano ni Tatay ho, talang yero.
Ay, oo, yun na nga talagang inaano ko.
Yero. Yero ang nakaano kay ito lang talaga yung ano, ito lang.
Naman ako na.
So mga katano, dinihintay nyo ng update sa ating Tatay Joselito na bahay.
Yung mga bato.
So ito po ay uh, nung pinakita ko sa inyo yung picture. So pinagtiyagaan daw ni nanay na pagtitag, pagtagpi-tagpian.
Pinag-ano may mga talita, mga tinalian ko.
Yan, pati ayan. <laughs> Ayan ang kanyang ano. Dito, pumapasok ang ano, putik.
Sabi ko pa, pag may pera ako, papagawa ko na.
Putik yan. Hindi ka basta-basta, kung hindi na lang talaga sa ayuda ng mga ano, kaya ka magkakapera na sa barangay yan.
Ay, hindi sa bigay-bigay.
Yan. Ito guys, updated sa ating Tatay Joselito na bahay. At inabot ko na po yan. Uh, ano, naiayos na daw ni nanay, umakyat siya. At meron siyang taga-abot, si J J, ano, si J J, yung kanyang apo. Wala talaga siyang maasahan or kasi uh, alam naman natin kada galaw ngayon, bayad ay pera. Ano nga naman ibabayad ni nanay? Kung di niya pagtsatsagaan, siya din ang pong mahirapan tuwing may, tuwing may, ano, may ulan or bagyo. Hindi man siya nababasa sa parteng dulo sa lugar ni ano ni Tatay Joselito na igaan. <laughs> Yan po ang kanyang ano.
Yung apo ko na, hindi ko
Kasi matabing-tabing ilog lang sila. Yan. Ay,
Ito, ginawa ko din yan. Ako din na nagawa niya ng paratiyaga ako.
ito na yun.
Ano ko.
Oh, sponsor, baka, baka hingi dyan ng kahit pambiling asukal. Oh, no, huwag ka nang umiyak. Naalala na ba yan? Ah! <laughs> Iyak yan. <laughs>
Naalala ko yung mami ko eh.
Hmm. Sabi ko na, saan kaya? Nakita ni Jubil, sabi niya, ay si Ate Vilma ito. Hindi tayo lola ng ano.
Yan ang aking sponsor. Naalala, nanay. <laughs> Walang iyak ka! <laughs> Pumuna yung akong silahan doon. Ang aking kasama ay ano, iyakin din, naalala ang kanyang nanay. Ay, walang bunga ang aking ano, ang aking tanim na sili. Pati ako na iyak na naman. Iyakin. Magkasamang iyakin. <laughs> Sa sili, sa sili humarap.
Hindi makahingin tulong.
So mabuti na lang ano, naisama ko ang ating kaibigan. So meron siyang iabot kay, ay, ah, naiyak pa yan eh, walang iyakan. Meron siyang nay. Oh, ito po ay si Mylene, ano, ang aking kaibigan, taga Laguna.
Ah, alaga.
So dito baka ho dito na rin siya manatili, ano. Oh, may iaabot po yata sa inyo ang aking kaibigan. <laughs> Bigay mo at naalala kanya na walang iiyak. Yan.
Bibili ako kahit ah, kasi ito yung mga kahoy.
Ay. Anay, yan.
Pagpasensyahan niyo na, nanay.
<laughs> Anay, ah.
Ay, salamat po, maraming makikabili ako kahoy na yung pang ano ko dyan.
Ayan, malaking. Hoy, speaking of kahoy, bigay mo na yung kahoy doon. May natira pa doon, wala na. Ay, nakuha na.
Nakuha na ata yan.
O, yan, nanay, ano po? Ay, siya, ik- nay, ano po masasabi mo kay Miley?
Maraming maraming salamat po sa tulong.
Yeah. <laughs>
Salamat po.
Pagpasensyahan niyo na po yan.
Ay, ay ba, napakalaking.
Bibili ko po itong pang ano dyan para
Ay, magtira ka man, kahit pambiling ulam, ano, nanay. Yan, nanay, ang aking konting dalang ayuda, ano na, yan. Ah, babes, ano, ang tawagan po namin ng aking kaibigan ay babes, para ho kami magjowa, ano.
ah, <laughs> salamat po.
Ay, salamat, at para kang talagang isinama ko dito at makapag-abot.
Panginoon Diyos na lang po ang sabi Kabutihan loob niyo po.
<laughs> Walang iyakan, naiyak naman eh. <laughs>
Talaga po.
Ano, ayoko na.
Ay,
<laughs> Dito pag talagang ang ayok pumunta dito eh. Talagang hindi ka pa pwedeng hindi mapaiyak. <laughs>
hindi talaga. Nagtiyaga ako, nagsabi, nagsabi ko kay Kap, sabi ko, nagkuha po akong bato dyan, pinagdagan ko. Ay, na, ano din, na alis din.
O, tama na. Punas ng luha. At, mm, <laughs> siya, nanay po kami alis na. Na. O, babe, salamat ulit sa pag-abot. Ah! <laughs>
Ate, niyo na lang po itong sili, mga ano, lagi na po, meron.
Ay, may sili, may sili. O, salamat po na marami. Guys, ito na yung update natin kay tatay. Ay, kay tatay. O, hindi, wala na pala ako matatawag ng tatay kay, kay nanay, ano, kay nanay. Kay Nanay Flora. So, salamat. Ayoko na. Bumabara. <laughs>
Salamat din po dito sa lahat.
Ano, nanay?
Nakasaing na.
Ay!
Yung ano ko tabi, ito ano ko.
Ah, sige nanay, kami ho'y magpapaalam na at bakong bumabara na nga aking lalamunan.
Salamat, maraming salamat.
<laughs>
Salamat. Lalo na po yung pagkatapos ng Christine.
So guys, ito yung update natin kay nanay, ano? Ah, salamat po ng marami, Tita Irma, Ate Marley Katanod. Hindi na ako makapagpaalam nito, kaka. <laughs> Bye-bye, nanay. Ayun guys, ano, nakapagbisita na tayo kay, ta- kay Tatay Lagi, kay Nanay Flora. So yun, nagkataon na pag ano natin doon si Nanay Flora talaga yung nag-aayos ng nasira niyang ano. So hindi ko kinaya doon mag-outro guys. <laughs> Tatlo kami umiiyak. So guys, hanggang sa muli ng aming video. Tita Irma Galo, salamat po sa, lag, eh, sa laging pagpapasugod ng aming premiere. At ngayon hindi ako nag-iisa, may naging may nag-sponsor po ng kahit papaano na bibili daw ng ilang kahoy si nanay. At ito po yung aking B F F. Yan. So guys, hanggang sa muli, Kalingap Vilma, pakisupport lagi at huwag sawaan ang aking pagmumukbang, <laughs> hindi pa lang aming video. Salamat, salamat, salamat. Bye-bye!